Naku, yari na. Ace, Ace, Ace man yan sinasabi.
Ayan ang Ace. Kakaduktong lang yan.
Sila na iniwan.
Dito tayo ngayon sa IKEA.
IKEA.
IKEA Abu Dhabi.
Shout out.
Ayan. Here we go.
And
Drop price daw, oh. Price drop.
IKEA, breakfast. Ang pogi mo, kuya. Hindi na mo
Bababa tayo, pilay-pilay ba?
Ako, pipilay naman na.
<laughs>
Ay ko naman.
Pa-parking tayo.
Dito, dito. Tayo sa Pilay.
Ano pa si ate? Dito ako ba? Oo, oh, mas masikip doon sa kabila kaya dito tayo.
Isang oras ang biyahe, no?
Mga 35 minutes. At sa amin, isang oras. Malapit na kami dito.
Oh, pagkatapos natin ito, uwi na kami.
Uwi na kami.
May bus dito?
<laughs> Wala.
Ay, pala, dala-dala lahat. Ano, magtaxi kayo?
Hindi.
Ups.
Ano ka?
Nananadya?
Kita naman daw niya. Maliit daw babayaran niya.
Wala, may pilay ba yan?
Oh, wala, walang pilay dito, walang pilay.
Wala, wala.
Gusto, bababa tayo pilay. Hello guys!
Hi!
Ay, purple, purple siya.
At IKEA! We're here.
But it's dark.
We're here at IKEA Abu Dhabi.
Maluwag daw yung pants niya.
Maluwag daw yung pants niya. Sana all maluwag yung pants.
Yes. Niluwagan ko kasi we're having breakfast here and lunch.
Oh, yeah.
Dito kami magbo-brunch.
Ay, kaya makasex tayo.
Oh my God.
Oh, di ba?
<laughs>
Di ba?
Sexy, ang sexy ko, di ba?
Ano ah?
Pilay, saglit lang. Tingnan mo.
Sexy ako, dalaga ako.
Ayan. O, di ba nagagandahan sila? Kami, wala lang ang pantalon. O.
Hi! Welcome to IKEA.
Tonda.
Yes.
Ayan.
Oh, gutom na ako.
Tara na.
Nagutom na ako.
Welcome to IKEA.
Sabik na kami sa hotdog. Yes!
So, <laughs>
Alam tuwang.
Kami taga doon ako.
Yes, sa tuwang.
Ay!
Hindi ka.
o, di ba ang mamadam nila? Pangit ang boses ko. Parang matanda.
Sabi ko,
Parang naman ako bouncer ko lang ito. Dress pa ako, bouncer ako, bouncer na.
<laughs>
nakadress na pala.
Pasok kami. Pa-entrance ng IKEA. Ah, di ba?
Yun lang.
Say hi! Where are we?
Hello, hello, Philippines.
Where are we?
Hindi, saan ba sa sa ano? Sa Malagali?
Sa taas pa yata yon.
Dito yata eh. Wala.
O, pupunta na kami ng CR. Magsi-CR muna sila. Gutom na sila pero kailangan nilang mag-CR.
Hi!
Hello!
Hi, ganda. Hi!
Ah, ito CR.
Charot.
No.
Ha? Wala yata. Ay lang yan.
Wala eh.
Pwede mo tanggalin yung ano. Kung ano, di pa ano mo sa ano.
Ako nag-word. Ano lang naman to, under lang.
Ando na.
O, kabayaran niya.
Ipasok mo na sa bag mo. Balik naman yan.
Ako na sa bag ko.
Kulit man ito.
Hindi sis, buksan mo sila sa loob ng IKEA.
Ako na sa bag ko. Sa taas daw tayo.
Kain na tayo.
Sa taas nga. Hello, vlog.
Punta kami kay pera.
Yan yung oras. Ayan. Mali yan. Alas 12 na. Kain muna tayo kasi meron ding activities para sa mga bata. Nangangamoy pagkain na. Ayun, nandun yata yung... Eto.
Pero hindi talaga daan.
Andito lamesa.
Uy, malalaki daw yun. Mas malaki pa raw doon.
Mas malaki pa raw doon.
Mas malaki pa raw doon. Okay lang yan. Dami-dami. Ito ang ano, ang food court ng IKEA. IKEA Abu Dhabi. Hello. Hello. Ayan. Parang Pinas din. Ganito rin sa Pinas, be. Oo. Ayan.
Ano kakain natin?
Mag-choice ka. Maraming choices dyan.
Ano na natin? Hindi ko pa tayo ng juice.
Okay lang yan. Di ba? Kaya sa sunod, huwag kang magpapasexy. Oo.
Magsuot na ako ng pahit.
Pero kuha na rin tayo. Sis Red, para hindi tayo mahirapan. Kunyari,
Sa akin din.
Kukuha din ako.
Siyempre, trolley ka sa kanya.
<laughs> O, di ba maglalagay sila ng trolley?
gusto ko, orange.
Oh, no. Nautusan pa ako ni madam.
Ay, dapat dalawang trolley kasi hindi ka kasya.
Dalawang trolley o dalawang tray? Isa lang sa akin. Dessert. Salad. Fruit salad.
Salmon din sa akin. Salmon.
What did you order?
Salmon with veggies and mashed potato.
Okay, tama, tama, tama.
Ito. Chicken. Chicken. The other chicken.
Hello. Oh, what's this? Chicken? Oh. I want salmon. Yes. What did you order? Kids meal? Salad. Anong soup yan, be?
Lentil soup. Diba?
O, kuha ka salad. Go, hati-hati lang tayo. <laughs> Alin?
Lentil.
Makikihigop na lang ako. Anong meron doon? Okay na yan. Okay na yan. Ang dami niyan.
Hindi, para ano.
Ah. Madilim. Eat well.
Timing yung ano.
Salad, salad. Post natin.
Breakfast at
Ay, wala palang ano, wifi.
Breakfast at IKEA. Payaman. Team payaman to.
Isang bilis mangyari.
Salad, salad. Di ba mahilig ka sa ganyan?
Oh, sa ano?
I'm a cavalier. Feeling ko kasi
Pero siya,
Lalagay lang pala ng dishes. <laughs>
Baba tayo.
What you have? Ah, ano pang ano siya ng...
Salaan.
Oo. Pero kung mamimili ako dito, sa Pinas na ako mamalis. Same price lang siya din.
Saan ba sa Pilipinas?
Sa MOA.
Sa MOA?
Oo.
I've never been there.
Ah.
Ay, Lego.
Hindi ko naman alam na nandoon siya. Kaso, pagpunta namin ng MOA, nakita ko laki-laki ng karatula. Karatula. Pang party ng mga bata.
Bumili akong ganyan.
Ako po siya to solo.
Oh, bukas ang upuan to. Upo ka dito. Upo ka dito.
Tambay lang sa IKEA, oh.
Tara, sa baba na tayo.
Ihi muna tayo.